Ako si Dagul, ang pinakamatangkad na ohnano sa Pilipinas. Bibigyan kita ng payo para sa iyong kalusugan. Pito, pagkain na gagawin kang ulyanin. Una, matatamis na inumin at merienda. Ang sobrang asukal ay nagpapalala ng inflammation at sumisira ng brain cells. Ang soft drinks, candy at pastries ay nagpapaliit ng memory center sa utak. Pangalawa, instant noodles. Mataas sa refined carbs at unhealthy fats. Nagdudulot ito ng insulin spike at chronic inflammation, parehong masama sa utak. Pangatlo, processed meats, hotdog, bacon at iba pang dilatang karne ay may nitrates at preservatives na nagpapalala ng brain inflammation. Konektado ito sa mas mabilis na cognitive decline. Pang-apat, piniritong pagkain. Ang trans fat mula sa fried foods ay nagpapabagal ng daloy ng dugo sa utak. Fries at donuts pwedeng maging dahilan ng malabong pag-iisip. Panglima, margarine at pekeng mantikilya, mataas sa trans fats na nagpapataas ng panganib sa Alzheimer's. Mas mainam ang olive oil o tunay na butter. Pang-anim, alak, sobra-sobrang pag-inom ay pumapatay ng brain cells at sumisira sa neurotransmitters. Unti-unting nawawala ang memorya. Pang-pito, refined carbs, white bread, pastries at iba pa ay nagpapataas ng blood sugar at nagdudulot ng brain fog at pagliit ng hippocampus. I like and share mo itong video. Follow mo na din ako, please.